Yo, mga buddy, what's up? Coach Boycas. <laughs> Alam niyo yung nakakahinayang. May sinend sa akin yung fiancé ko ng result ng lotto. So, nung sinend niya sa akin, eto yun. Ayan o. 08, 18, 24, 17, 28, 04 nung ano to, January 8. So, 622 million ang jackpot. So, ngayon mga buddy, yung mga numero na yon, eh, mga halos alaga ko. No? Alaga ko yung mga yon. Ito yung nakakapanghinayang. Tumaya tayo nung Monday, January 8. January 8, ayan o. So, ang number na lumabas ay 08, 18, 24, 17, 28. Dito pa lang mga buddy, meron na tayong 04. Ayun o, 04, 08, ayun, 08, ayun, 08, 08, 17, 17, you know, 17, 17, 24, 24, ayun, 24, 24. So, meaning to say mga buddy, naka 4 digits tayo. 4 digits. So, ang sumaltod lang na number natin, ang sumaltod lang nating number ay yung number 7 at saka number 3. 7 and 3 dahil 18 and 28 ang 2 digits. Yun, nakakapanghinayang mga buddy, no? Kasi dahil sa 2 digits na yun, eh, syempre, 622 million yung pinag-uusapan natin doon, buddy. Mababago yung buhay ko at buhay nung nasa paligid ko. Tsaka yung, lalo na yung CBE, mga bro, mga buddy. Kasi yung dream court ko, magagawa ko na. Yung dream academy ko, yung dream CBE Academy, magagawa ko na doon sa halagang yun. Sabi ko, worth 100 million paggagawa ko. Court lang yun. Gym lang yun na merong lahat, kumpleto na yun. Kumpleto na. Sayang, di ba? Ba't di ka manghinayang, mga buddy? 622,896,835.60 centavos. Sobrang laki niyan!
Pero ganun pa man, thankful pa rin tayo, di ba? So baka hindi pa rin pala talaga sa atin. Hindi pa para sa atin yon. So ngayon, yung ticket na to, pupunta tayo sa Lotto Outlet. Tingnan natin kung magkano yung katumbas ng 4-digit na nakuha natin. So pupunta tayo kung saan tayo tumataya. Diba? Samahan niyo ako ulit. Let's go! Malalim. Tayo sa tinataya natin Lotto Outlet. Ito na. Tayo mga buddy. Yeah. Tayo tumataya. Ayan, dito tayo tumataya. Yes, sir. Ano, ito ngayon. 549, 638. Naka 4 digit.
Kuya, pakita ko lang, 1,560.
1560. Pwede ko na ipalit? Yeah, sige. 1560. 1560. Pwede na rin. <laughs> 560. Mami, tsaka ano, limang lucky pick. Limang lucky pick po ng 55. Pambawi taya. <laughs> Sayang. Sayang. Yun, sayang. 1560 ang tinamaan natin sa 4 digit. Sayang. Okay na din. Thankful pa din. Tumaya tayo ng lalaki pick. At least nakapambawi tayo taya. Kahit pa paano, may nabawi tayo sa mga tinataya natin. <laughs> Pero sayang, di ba? 2 digits na lang. Millionaire ka na.
Pare, naka 4-digit ako. Sayang. 600 million! Puta ina. Nalis pa. Yung R1 mo kako. <laughs> Madali natin ngayon eh. Di-deliver ko na yung R1 mo dito. <laughs> Anak ko. Sayang talaga. Pero ganun pa man, thankful pa din tayo kasi nga, it's a blessing. It's a blessings pa rin. Yun nga lang, nakakapanghinayang lang talaga. Muntik na! Muntik na, sana. Di ba, yung mga pangarap natin, na lalo na sa yung Dream Court ko, yung Dream Academy ko, yung CBE Basketball Academy. Tinamaan natin yun. Sabi ko, worth 100 million. Court lang yun, yung facility lang yun. Gagawin natin. At ganun pa man, still thankful and grateful sa biyaya ni Lord. So, yun lang. Peace! Mamba out.